Hello everyone! Ngayon ay holiday, kaya naisipan ko magdamo sa garden. Mainit na doon sa pagdadamuhan ko, kaya maglagay tayo ng sombrero pang protection sa araw at init. Taong bahay tayo ngayon. Holiday, walang pasok. Lagay tayo din ng gloves tayo. Wala akong gloves ngayon makapal. Ganito lang, kaya ito lang gagamitin ko. Para hindi masugat yung mga kamay at daliri. Tara, samahan niyo ako. Doon tayo maaraw. Doon ah, dali. Doon, doon, doon. Linisan natin doon. Tanggalin natin yung mga damo doon kasi makapal na. Para matuyo. Ngayon maitag-init. Matutuyo yung mga damo. Doon banda. Tignan nyo mamaya kung kapag nalinisan ko na.
A few minutes later.
Yan, natapos na natin. Tingnan nyo kung natapos ko. Tapos na. Let's go. Ngayon ay nakabihis na tayo. Magluluto na tayo ng pananghalian. Tapos na tayo maglinis. Magdamo sa garden. Ang iluluto ko ay adobong pusit. Yan. Ang adobong pusit, paborito ng mga anak ko to. Kaya ito ang iluluto ko ngayon. Yan. Ito yung mga rekado ko. Yan. Kamatis, sibuyas. Yan yung native na lasuna. Yan. Madami ngayon. Saka bawang, konting luya. Yan yung pusit. Nalinis ko na yan. Kunti lang kasi tatatlo lang naman kaming kakain. Umpisan na natin.
Lagyan natin ng mantika. Malamig kasi kaya ganyan yung mantika namin dito. Pwede na yung adobong pusit natin. Kakain na tayo. Bye! Kakain na tayo, guys. Hindi ko napapakita sa inyo ang pagkain namin kasi nahihiya yung mga anak ko.